They will not take orders from the commander-in-chief. That's it.
Hindi, siya, sabihin na nga niya, "Sir, huwag mo kaming isali. <laughs> Pati kami, ang mga asawa ko nagtrabaho sa gobyerno, nakataya. Tingnan mo naman yung pera. Kinuha ninyo sa GSIS, PhilHealth, 89,
Pakita naman sa amo survey.
Pinagbili nila, saan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion. At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's an explanation of how the money is going to be spent. Pero ito, paano ito ngayon? Sila lang nakaalam nito. Yung Maharlika, sila lang nakaalam nito. Walang participation ng people dyan pati ito. So, gaya nitong 25 tons, alam ba ng military yan? Hindi sabihin nila, kung wala di, hindi na kami sasali ng laro ninyo.
Pero Mayor, parang play safe naman ang
Anong gagawin nila?
How do you describe the military, Mayor?
military ngayon. Do you think si Brawner po ay mag-react nito?
Can you restate your statement?
Can you expect that Brawner will react?
When ito, pag nilabas din ito, your question must also correspondingly appear. Importante yan. So, go ahead.
Oo, kasi may statement siya, dapat non-partisan, dapat parang stay put lang yung military. Wala naman siyang sinabi, no? In fact, si Inday nga nagsabi na tulog-tulugan yung chief of staff.
How can they
Paano daw makakatulog yung
AFP Chief of Staff na billion-billion yung nawawala.
AFP chief of staff?
Matagal na siyang natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdodroga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga pulis. Kami yung taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdodroga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa dyan kay Pedro.
Kaya yung sipon ni mag-usap kami, yung sipon ni Lagdameo magtulo yan. Hindi niya alam nagatulo yung sipon niya. Minsan gano'n na lang yan. Ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam niyo ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila sa hit-hitan. So, another appropriate question would be, yung ito with sincerity, kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict? Alam ninyo kung mana, pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command, puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente? Sabihin mo sa amin, kasi nagpapatulong kami to get the answers. Sana we cannot get a correct and accurate or true answer from kung kami ang magtanong. Barado kami ngayon eh. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan.